Ay naku guys, ito na nga, nakasakay na tayo sa eroplano. Aakalain mo na, kala mo hindi siya lumalakad, ano? Kasi kung titingnan mo, napakabagal niya. At kita-kita mo talaga guys, dun sa ilalim, ang liliit na ng mga bahay. Ayan, tapos yung ulap, nasa salubong mo. Ay nako, nakakatakot pag tiningnan mo siya sa ibaba. At saka pag nasa itaas ka, parang isipin mo na baka malaglag. O, diba? Ganito talaga pag nasa ibabaw na. Grabe yung feelings, no? Yung feelings mo na kakaiba, na masaya, na excited, na nakakakaba, na hindi mo talaga siya maintindihan, guys. Ayan, so sa mga hindi pa nakakasakay ng eroplano, try nyo din sumakay kahit minsan. Kapuntang biyaheng probinsya, o try mo mag-eroplano para ma-experience mo ano ba ang pakiramdam kapag ka nasa itaas ka na. Tapos nasa salubong mo mga ulap. Wala ka nang makita guys. Naku, parang iisipin mo ano na, nasaan na tayo. O diba? Ayan. So kung makikita mo guys sa ilalim, parang ang liit na talaga niya, pero ang ganda niyang tingnan. Nakakatuwa siyang tingnan. Tapos yung ulap, hindi mo akalain ano ba to, hangin ba siya o ano? Kasi talagang, ayan, dadaanan mo lang talaga siya. O ayan, makikita mo sa ibaba guys. Walang tanim, ano? Talagang as in patag lang siya na lupa. At yan eh talaga makikita mo sa bintana talaga ng eroplano. Ay nako, talagang hindi ko maintindihan ano bang gagawin ko dito. Kasi iniisip ko, ang tagal naman na umandar na eroplano na to, ba't ang bagal? Ayan, so basta, go with the flow, go. Go with the flow, go. <laughs> Ganun na lang. So ayan, tingnan natin, oh. Grabe. Kakaiba talaga yung pakiramdam guys pag nandiyan ka sa taas, tapos nakikita mo sa ibaba. At gaano kaya kataas ito? Siguro nasa 10,000 miles ang layo niya, no? At yung kanyang ano niya, yung kanyang taas mula sa ibaba, naku, parang hindi mo na alam kung gaano kataas talaga ito. Kasi kung titignan mo yung matataas sa building, <laughs> ang liit na lang. Ayan, tingnan niyo guys. Super talaga kakaiba yung experience mo pagka nasa itaas ka talaga ng eroplano. Alam ko, relate na relate yung mga OFW dyan. Kasi wala silang ginawa kundi umalis, bumalik, bumalik, umalis. At talaga naman sila eh, sanay na sanay na talaga umakyat at pumasok at sumakay dito sa eroplano. Pero tayo guys, Hindi naman tayo minsan lang nakasakay. Pero pag nasa itaas ka talaga ng eroplano, hindi mo maiwasan yung kaba, excitement, tuwa, halo-halong emosyon. Basta, yun na yun. Yan guys, ang ganda ng nasa ibaba. Nakikita nyo, ang linaw ng aking camera. Kahit ganito. So medyo maganda talaga siya guys pag nasa ibabaw ka kasi nakikita mo talaga yung kabuuan pag nasa itaas ka. Ayan, so malapit siya doon sa dagat guys, oh. O, nakikita natin yung dagat sa bandang dulo na yun, nasa bandang kanan. O, yung mga bahay, nakikita natin na ang gaganda rin ng bahay. Parang wala kang makitang kubo. Nasaan kaya ang kubo dyan, no? So wala eh, parang pare-parehas talaga siya. Ganito siguro sa mga maunlad na bansa, no? Kumbaga talaga naka-organize sa kanila. Sana all, ganun lagi. Lahat ng bansa, sana ganito. Ayan, malawak na naman na lupain. Tapos ito mga puno na ito, ano kaya mga puno ito? Hindi kaya puno ito ng mga ubas? Ang dami namang ubas ito. Ayan, basta puro puno na siya guys. Ano ba yung puno ito? No, nakaka-curious talaga. Pero ang ganda talaga niya. Ayan, may ilog. Ano ba yun tawag dun? Ayan, tapos ang ganda talaga guys. Wala kang makita ang kalat. Pag nasa taas ka, hindi siya makalat, hindi masukal. Ayan. So, ang ganda ng kanyang ano, ang ganda niya kanyang ambience, ang kanyang ano, sa ibaba, o tinan mo, malinis. Ay, ang sarap talaga tingnan. Kita na pala, malapit na pala maglanding, kaya pala mababang mababa na kami. Ayun, sana nga, laging landing na lang. <laughs> Para at least tanggal ang kaba mo. Kasi pag nasa taas ka, di mo maiwasan, kabahan talaga. Pero yung kaba na yun, nandun yung excitement. Nandun din yung hindi mo maintindihan. O yan, habang kami ay naglalanding, guys, ayan, tinan nyo, pabilis ang pabilis yung ano, yung andar pa rin niya. Ayan, so makikita natin na nakababa na yung gulong ng aming eroplano. At talaga malapit na kami kung saan kami maglalanding. O, di ba nakikita nyo naman guys na ang ganda talaga ng paligid. At syempre, ang pinakamaganda yung paglalanding. At ang ibig sabihin nun, syempre, makakauwi ka na ulit sa bansang iyong pinanggalingan. Ayan, ang saya-saya ng feelings, guys.